Okay, thank you.
Sige, pasok, pasok, pasok!
Hello.
Hello, hello.
Opo.
<laughs>
Ay, ang ganda-ganda naman ng bahay niyo, Pepito.
Nice to see you again. Hello again.
Have a seat, upo kayo.
Ay, thank you, thank you.
<laughs> Kumusta biyahe niyo? Hindi naman kayo na-traffic?
Ay, hindi naman. Medyo lang, ano, pero talagang gusto namin na makarating dito sa inyo, eh.
Oo. Gusto kasi sana naming mag-apologize sa inyong mag-asawa. Di ba, Betty?
Kasi alam mo, nahiya talaga kami sa nangyari noon. Tsaka tama ka, Elsa. Lahat na lang pinagtatalunan namin ni Amor. Kaya we decided na ititigil na namin yon. Di ba, Amor?
Tama. Alam mo, kung hindi naman dahil sa'yo, hindi namin ma-realize yun eh. Kaya salamat sa mga sinabi mo.
Ay, wala yun. Ano, pasensya na rin, ha. Sana hindi kayo na-offend kasi hindi talaga ako mahilig magdebate. Eh, napansin nyo nga, hindi ako sumali dun sa debate team, di ba?
Oo, true, true.
Hindi, pero kalimutan niyo na yun. Oh, di ba? Mula nung pumasok nga kayo, napansin niyo ba na hindi kayo nagtatalo?
Ay, oo nga, no?
Oo. Oh.
<laughs> Galing. Tama, di ba? By the way, I have a little something for you,
Ako rin, ako
Ay,
Elsa.
rin.
talaga?
Ano ko, ay, nag-abala pa kayo, pero salamat.
Uy, alam mo, maganda ito, lalo na pag meron kang alagang aso.
<laughs> Wala kaming alagang aso eh.
Naku, sayang naman.
Ah, alagang pusa. Meron kayo kasi para sa pet cat itong binili ko.
Talaga, naku, ay, ano eh, wala rin kaming pusa. Actually, wala kaming alagang kahit anong hayop. <laughs> Oo eh.
Naku, masaya mag-alaga ng pet. Nakakaalis ng stress.
Totoo naman yan. Lalo na kung aso, kasi ang aso very smart, very friendly. Di ba yan? Di ba tama ako, Pepito?
Kaya, sabi nga nila, di ba?
Oo.
Actually, mas maganda ang pusa kasi very cute and cuddly, di ba, Elsa?
O, ewan ko sa'yo. Ang mas maganda kasi aso. Kasi ang aso, pag kinausap mo, hindi ka sasagutin, hindi ka kokontrahin.
Mas nakakatanggal ng stress ang pusa. Dapat nga pusa ang inaalagaan mo kasi sa Amerika ka nakatira, di ba? Very stressful doon.
Hindi natin maiiwasan ang pagtatalo. Kasama na talaga ang pagtatalo sa buhay ng tao. Hindi sa lahat ng bagay eh magkakasundo tayo. Ang dapat nating matutunan ay yung hindi tayo palaging tama. Pero hindi rin naman tayo palaging mali. Hindi porket hindi sumang-ayon eh magkagalit na. Pwede ka pa rin kumontra sa kausap mo nang hindi nawawala ang respeto. Masaya siyempre kung lahat nagkakasundo. Pero sa hindi pagkakasundo, nagkakaroon ng pagkakataon na rumispeto at matuto. Kumusta yung sugat mo?
Ay, okay na po, ma'am, sir. Last injection ko po kahapon. <laughs> Inalis na nga po yung bandage eh.
Mabuti. O, mag-iingat ka na sa susunod, ha?
Opo.
Tsaka buti nga nakatulong yung ano eh, yung project ni Madam Sher dahil kokonti na lang yung aso dito. Halos wala na nga eh.
Ay, salamat.
Oo nga.
Diyos ko, buti.
Fitz, Ay, hindi kita matutulungan doon sa ano, pag isang bodega mo, ha. Kinagat ako ng pusa, eh.
O teka, ano nangyari sa'yo?
Hindi, natapakan ko yung buntot ng pusa yun. Kinagat ako, eh.
Siguro kaya ka kinagat ng pusa kasi yung binti mo amoy tinapa.
Eh, ikaw, bakit ka kinagat ng aso? Siguro akala ng aso, aagawan mo siya ng ulam. <laughs> Ingat ka, baka maulol ka.
Uy, ikaw mag-ingat ka kasi baka mas maulol ka.
Ikaw mauulol!
Eh, kagat ng pusa.
Ikaw mauulol!
Eh, ikaw mauna ka.
Ikaw ang mauulol! O bakit kinagat ka?
Mauna ka malamang. Eh, laki ng kagat.
Maulol!
Eh, ang bago yan.
O sige, subukan mo!
Uy, ano?
Subukan mo! Subukan mo!
Hoy! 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 Hoy!